50% nako. 300 pa rin yan.
Ganda ng tela, oh. Macbeth, oh.
Hindi pakbit.
Macbeth. Macbeth ang. Ito bagay ito sa'yo, oh.
Ayoko niyan, itim. Itim na nga ako.
Ito. Tingnan mo nga kung magkano ang ano.
Ayun sir, na 50%.
500.
Ah, naka, Nakales na.
Ah, 250. Nakales na yan siya.
Hindi kami hola.
Anong hola?
Sabi kasi, basta hola, manyaman. Hindi kami hola.
Window shopping lang.
Ingat ko kayong pako rito.
Sige, pasok na.
<laughs>
Tingin tayo ng mga ano, toys.